Okay, welcome back to my channel, My Blog T V. It's me, John Rod. Sa lahat nating mga ka-Move It Rider dyan, magandang magandang araw sa inyo, okay? So, paano nga ba mag-set desti? Set destination kapag meron kang ongoing na booking. So, napakasimple lang yan mga katropa, mga ka-rider. Panoorin nyo yung video na gagawin ko para malaman nyo ng actual kung ano yung mga technique para makapag-set desti, okay? Okay, meron tayong example dito na on- ongoing booking. Nandito tayo sa may pick up. So, hindi natin masyadong i-emphasize to lahat, ano. So, nag-arrive tayo dito hanggang sa ma-pick up natin si customer. So, yung ongoing na tayo sa drop off habang nagta-drive na tayo.
Sir, hawak lang ha.
Ayan, habang nagta-drive na tayo dito guys. So, pwede na natin ditong i-off yung online booking natin sa Move It natin. So, pupunta tayo dun sa screen. Babalik tayo dun sa screen ng, ng Move It apps natin. Pipindutin lang natin itong green na button na ito. Ayan. So, hindi ibig sabihin pag pinatay mo to guys ha, mawawala yung pick up or yung drop off. Ano? Hindi mawawala yung online booking or yung ongoing booking. Hindi mawawala yan, okay? So, yung kinakatakot ng iba, baka mawala daw. So, hindi mawawala yan. Okay? So, ang mawawala lang dito pag pinatay mo yung on and off na button na yan is yung hindi ka na makakatanggap ng another na booking. Okay? So, yun yun, purpose na yun. Para pagdating mo sa drop off, maisiset mo yung desti. Kasi hindi mo maisiset yung des- set destination kapag meron kang ongoing na mga booking kung naka-auto-accept ka palagi. So kapag naka-auto-accept ka palagi, hindi, hindi ka makaka-set ng set destination. So kailangan natin patayin yung apps natin sa Move It, okay? Para may set natin yung set destination. Okay, so fast forward na tayo dito guys, ano? Proceed na tayo dun sa pinaka-drop off. Okay, pindutin lang natin yung done. Then, kailangan din natin i-rating yung customer natin. Okay? Pag okay na, proceed na tayo dun sa pinaka-set destination. Okay, sa pinaka-home screen natin, pindutin natin itong set destination. Yan. Then, dahil meron na akong previous na mga set destination, pinipindot ko na lang yun. Pero kung wala pa, i-type mo lang dun kung saan mo gustong pumunta. Okay? So, dito sa may search, dito lang itatype natin kung saan yung lugar na gustong pumunta. Pwedeng sa bahay o malapit na sa bahay ninyo, okay? Dahil ako may, may history na ako. Nandiyan na yung mga, mga set destination ko before. So, pinipindot ko na lang yan. Example tayo, no? Dito pinindot ko na yung sa may Antipolo, Robinson. So, ito yung nakaset ko na home. Ayan, nakaset na siya, no? So, waiting tayo sa ating booking. Okay, so may pumasok ng booking sa atin. Ayan, no? Pa-Antipolo siya, no?
Paalala nga pala mga ka-Move It Rider, ano, may timer yan, no? Kaya i-accept mo kaagad kung alam mong maganda yung booking at on the way sa'yo. Pindutin mo na kaagad para hindi masayang. Pag na-cancel mo yan or na-ignore mo yung pumasok na booking sa'yo, counted yan sa dalawang set desti mo. So mababawasan, magiging isa na lang. Kaya wag nyo sayangin, accept nyo kaagad. Okay nga pala mga ka-Move It Rider, ang set destination ay magagamit lang natin ng dalawang beses sa loob ng isang araw. Kahit hindi mo siya magamit ngayon, hindi ibig sabihin nito madadagdag na sa sunod na araw. So everyday, dalawa ng dalawa lamang. Huwag ka rin mag-expect na kapag nag-set desti ka, mabibigyan ka ng isang mahabang long ride na papunta dun sa lugar na nilagay mo sa set desti. So ang nangyayari niyan minsan, bibigyan ka ng mga booking na maiksi pero along the way papauwi. Pero kung minsan masuswertehan mo rin, matsyempohan mo, mabibigyan ka ng isang long ride. Okay, so ganun-ganun lang yun. So wag na natin pahabain guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Kung may mga question kayo, huwag kayong mahiyang magtanong. Mag-leave comment kayo, may mga question, sasagutin ko yan. Ngayon, kung nakatulong sa inyo tong video na ginawa ko regarding sa Move It, sana wag naman nyo kalimutan na mag-like and subscribe sa aking channel at suportahan nyo ako palagi. Sana i-share nyo na rin para makatulong sa ibang mga ka-Move It rider natin. Okay, maraming salamat. Ride safe always.